Ito po si Brad Ato, Brad Eli, kung mayroon siyang gustong sabihin tungkol dito sa na-experience po nila kahapon.
Ah, kapatid Nelly, sa lahat po ng pagkakataon, kahapon lang po namin na-experience yung ganong klase ng pagbabautismo. Kasi po, nung ang binautismoan po namin kahapon, mahigit na anim na po eh. Ngayon, nung yung pong ito pong kapatid nito, nung nadudo na po siya doon sa bautisaryo, biglang-bigla na lang po siya parang hinimatay. Ngayon, kung tingnan ko, hindi naman ganun po yung talagang hinihimatay. Ang hinihimatay po kasi parang sa tindi, halimbawa, naiiyak siya, eh, naninigas. Siya po, hindi malambot eh. Tapos, ang tingin ko po sa kanya, parang patay. Nangingitim po yung, parang, parang zombies yung, yung pinapalabas po sa, sa television na nangingitim po yung mata, nanlilisik. Kaya yan po nakikita po natin na yan. Ngayon, nagpatawag nga po ako ng doktor. Akala ko po kasi baka nga po ako kung ano na nangyari. Pero humihinga naman siya. Hanggang doon sa binuhusan po ni Sis Adit ng tubig at pinadidiin ng kisikmura, hanggang doon sa natauhan. Ngayon, nung matauhan po siya, ganyan na po siya. Ngayon, sa tuwing lalapit po ako sa kanya, tinatabo niya ako. Ang sinasabi po niya, eh, ayaw ko sa'yo, boses lalaki po yung naririnig ko. Ayaw ko sa'yo, nalilisik po yung mata, tinatakpan po niya yung kanyang muka. Iniiwas po niya yung mata niya sa akin. Eh ngayon, eh sabi ko doon sa mga kasamang BautisadOr, hindi ka ako siya kausap natin, demonyo ka ako yung kausap natin. Kasi tatlong boses po yung naririnig namin eh. Minsan nagsasalita po siya na parang boses bata, pagkatapos nagsasalita rin po siya ng yung boses niya, pero hindi po yung talagang natural na boses niya. Ay, hanggang doon sa nga po lumabas yung boses na malaki na, na parang boses lalaki, na ayaw nga raw po niya sa akin at itinataboy po niya ako at siya raw po'y pinipigilan ng pito. Ngayon, tinanong po ni Sis Anit kung sino yung pito. Sabi po, pitong demonyo. Ay talaga po lahat ng balahibo sa katawan ko nakatindig nung oras po na yon. E di ngayon, sabi ko, nag-usap po kami ni Brad Jerry, sabi po ni Brad Jerry, hindi natin pwedeng bautismo ang pagkaganyan. Ngayon, na, na hindi ko po alam kung ano magiging desisyon ko. Ngayon, nung tanungin po siya uli ni Sis Anet, kung ano pangalan mo, maliwanag po niyang nasagot, Corazon, sabi niya gano'n. Ano apelyido mo? Punsalan. Tapos ilang taon ka na, anim na po. Doon po na po desisyon ko na maliwanag yung isip ng babae, ng kapatid, inaalihan lang ako ng masamang espiritu. Kaya ang ginawa ko po, sabi ko, Diyos ko, tulungan mo kami sa loob-loob ko pong ganon. Ngayon, ang naisip ko po, yung mga karumal-dumal na espiritu, takot sa salita ng Diyos. Kaya sa kauna-unang pagkakataon, kahapon po, yun po ang nasabi ko. Kapatid na Corazon, yung pag-officiate ko po sa kanya, natatakot ka ba sa salita ng Diyos? Ayun, doon po siya sumigaw ng malakas na, sumigaw po siya ng opo.
Ayun, tuloy-tuloy na po yun. Hanggang doon sa umiiyak na po siya. Tapos naramdaman po ni Sis Anet, siya po kasi pumipigil doon sa panginginig. Naramdaman po ni Sis Anet, nawawala na po yung kanyang panginginig. Pagkatapos hanggang doon sa tinanong ko po ng huli na kung tinatanggap po niya yung bautismo sa tubig sa pagsisisi at paghuhugas ng kasalanan ay sa kautusan, nung sumagot po siya ng opo, umiiyak po siya, nung palusungin po namin sa tubig, mabilis na siya, normal na po siya, wala na po yung pangangatal ng katawan niya. Hanggang doon sa inilubog ko po siya, nung mailubog ko po siya, nung pag-ahon po niya, ibang-iba na anyo niya. Nawala na po yung pangingitim ng mata niya, yung panlilisik ng mata. Tapos nakita ko po yung mata niya, talagang ibang-iba na po yung mukha niya, maaliwalas na maaliwalas. Parang, ang tingin ko po sa kanya, parang batang walang malay doon sa nangyari. Kaya nayakap ko po siya sa tuwa eh. Yun po yung buong pangyari, kapatid Nelly. Ayan po siya, oh. Maayos na po siya nung umahon.
Isang patunay, isang patunay yan na isang patunay yan na, na kayo ay nasa katotohanan kasi hindi mapalalabas ang masamang espiritu kung wala sa katotohanan ng nagsasagawa ng ganyang bautismo. Nakikita sa inyo ng Diyos, mga kapatid, ang mga pruweba, mga palatandaan ng pagkatotoo ng